Ang dalawang Pinoy na papalit sa pambansang kamao. May dalawang batang Pinoy na boksingero ang talaga namang siguradong susunod sa yapak ng pambansang kamao. Ang isa ay dugo talaga ni Pacquiao ang nananalaytay sa kanyang katawan, habang ang isa naman ay natural ang talento at hinasa at sinanay siya ng nagsanay kay Pacquiao na maging 8th Division Champion. Si Alex Ariza ay siya na ngayong humasa sa makabagong Pacquiao na isa pa nating pambato.
もう一回。カウンターはカウンターですもんね。
まあカウンターですけどね。やっぱ恐怖感じたんですかね。
これ。
Gulat na gulat ang mga tao sa Kyrgyzstan dahil akala nila batang Pacquiao ang lumaban. Panoorin niyong mabuti ang galaw ng batang Pinoy na ito sa matangkad at takbuhin na kalaban. Ito yung galaw ni Manny Pacquiao noong kanyang kalakasan. Kuhang-kuha niya ang malapakyaw na galawan. At sino ang nagtitraining sa kanya? Si Alex Ariza, ang legendary professional strength and conditioning coach ni Manny Pacquiao. Ito si Alex Ariza, ang professional strength and conditioning coach ni Manny Pacquiao na siyang naging dahilan kung bakit siya naging 8th Division World Champion.
Finish him.
Left hand. And he's down. And he's gone. He's out.
Fatality.
Down on the canvas.
面捉えました。
痛いパンチを
左顔面を捉えている。パンチ前右、ダウンです。ダウンです。あーっと、レフェリーストップ。
He's using his footwork, his in and out, in and out, and he's reading these punches. Yes, that's
Kenneth Llover ay ang pinagmamalaking batang boksingero ng General Trias, lalawigan ng Cavite. Bata pa lamang ay hawak na siya ng isa sa mga legend ng boxing sa Pilipinas na si Gerry Peñalosa. Sinanay siya ng husto ng Peñalosa Boxing Gym para maging halimaw na boksingero, para balang araw ay susunod na legend na boksingerong Pilipino. Ang una niyang binangga ay ang superstar ng Mindanao, isang undefeated na Pinoy na boksingero na si James Pagaling. Pero ospital ang inabot nito at hanggang ngayon ay nagpapagaling pa rin dahil sa lakas ng kamao ng ating pambato. Araw ng Sabado, July 29 taong 2023 sa Eco Oil Center, San Juan City, Manila, naganap ang isa sa pinakamalaking boxing event sa kasaysayan ng Pilipinas. Lalaban si Kenneth Llover para sa Philippines Games and Amusement Bantamweight Title Championship ng Pilipinas. Makakalaban niya rito si James Pagaling ng Claveria, Misamis Oriental, Mindanao. Undefeated ang boksingerong ito at may 8 panalo, 5 sa pamamagitan ng KO at walang talo, kaya heavy underdog ang ating pambato. Wala daw pag-asang manalo si Kenneth Llover ayon sa mga boxing analyst at ito ang kanilang malinaw na pananaw. Pero magugulat ang lahat dahil 4 na round lang ang itatagal ng boksingero na nagmula sa Mindanao.
Here, the opening will come up. Yun, just when the right hand there abandoned his right jab. From different angle, we saw
Dahil sa sobrang husay at lakas ng kamao ng ating kababayan ay nakomatos, dinala sa ospital na wala ng malay ang kanyang kalaban. Dahil sa mga impresibo at sunod-sunod na panalo ng ating pambato ay nabigyan agad siya ng pagkakataon na lumaban para sa WBO Asia Pacific Youth Bantamweight title. So pagkatapos ng mga tagumpay ni Kenneth Llover, nanatiling undefeated ang kanyang kartada, kaya pinalaban na siya sa mga matitibay na Hapon na boksingero. Pero ang mga Hapon na ito ay first round lang po ang itinagal sa ating pambato. Ang unang Hapon na kanyang nakalaban ay si Tulio de Canarudo, best friend ni Naoya Inoue ang Hapon na ito at palagi pa niyang kasparing. Pero first round lang talaga ang inabot nito sa ating pambato. Araw ng Linggo, December 15, taong 2024, sa Sumiyoshi Sports Center, Osaka, Japan ay dumayo ang ating kababayan. Makakalaban niya rito si Tulio de Canarudo, ang bata ni Inoue, para sa Oriental and Pacific Boxing Federation Bantamweight Interim Championship. Bagamat bata ni Naoya Inoue ang makakalaban ni Kabayan, magugulat naman ang buong bansang Japan dahil round number 1 lang ang itatagal ng Hapon na kalaban.
Good setup with the hook. Papasok and down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is it. What a fight! Napakagandang performance po ni Kenneth Llover.
Ang sunod niyang nakalaban ay si Kita Kurihara, isang matinik na Hapon na boksingero. Ilang Pinoy na rin ang pinabagsak nito, pero kahit gaano siya kagaling at kalakas, first round lang din siya sa ating boksingero.
In and out, labas pasok niya. But he's really throwing his punches with intention.
Oh, wow.
Yes, that's a good left.
Wow! Is it?
Matinding pagbagsak ang natamo ng Hapones na boksingero, halatang napuruhan ito ng ating pambato.
Could this be a preview of good things to come for Kenneth Llover?
Hindi na tumitigil si Kenneth Llover. Oh!
Agad nagpakawala ng sunod-sunod na kombinasyon ang ating kababayan na agad nagpabagsak sa Hapon na kalaban.
Bilang ulit.
That was a clean left.
Very clean. Medyo
Clean left. So maraming, maraming mga taong another good left.
Oh! 30 seconds.
That's it.
Sa huling laban ni Kenneth Llover, nakaharap niya ang former world champion at veteranong Meksikano na si Luis Concepcion, pero nawasak rin siya sa lakas ng ating bida.
Big right hand.
Cracking shot.
So he's down. He's been down once.
We'll try again.
Concepcion missing, but look at him go.
Llover is going for it. Llover swinging, throwing everything. And there's the knock.
もう一回。カウンターはカウンターですもんね。
まあカウンターですけどね。やっぱ恐怖感じたんですかね。
ああ。これ、でも、眼窩底骨折とかね、あるいはそういうふうになったらかなり痛いって。
Ito na ang pinakainaabangang laban ni Kenneth Llover mga kaibigan kontra sa Argentina. Si Luciano Baldor, isang napakatangkad 6-footer, kalaban ni Kenneth Llover to. Ito round number 1. Grabe yung postura ni Kenneth Llover mga kaibigan, no? Sumusugod agad pero may pag-iingat pa rin. Grabe mga straight. Kahit napakatangkad ng kalaban, walang takot ang ating kababayan. Bug. Two combination mga kaibigan. Nakakat niya yung pambato ng Argentina. Lumalaban din kaya lang napapatras talaga sa suntok ni Kenneth Llover.
ストレートもね、めちゃくちゃいいですよね。手も大きいんで。
Walang laban tong matangkad na to sa ating kababayan mga kaibigan. Sobrang tangkad, tinatalo na ni Kenneth Llover. Oh. Nasa kondisyon talaga si Kenneth Llover dahil si Alex Ariza ang kanyang strength and conditioning coach. Dating coach ni Manny Pacquiao. Ito talaga, professional talaga si Alex Ariza. Grabe mga galaw ni Kenneth Llover. Oh.
ちょっと低かったんですけど、いいボディですね。
Tactical, pero may halong lakas. Grabe oh.
うまいですよね。
Di makaporma ang kalaban. Kahit matangkad. May lakas din tong kalaban niya dahil former Olympian to ng Argentina, bata ni Marcos Maidana to. Hindi rin basta-basta ang training nito mga kaibigan. Kenneth Llover oh.
Magandang kanyang head movement, side to side, kaliwat kanan mga kaibigan. Gulat yung mga Hapon, no? Yung mga announcer, gulat sa Kenneth Llover. Ang tindi manuntok nito. Mala Manny Pacquiao. Kanina pa nila sinasabi na mala Manny Pacquiao daw ang galaw ni Kenneth Llover. Siguro nakikita nila yung batang version ni Manny Pacquiao kay Kenneth Llover mga kaibigan. Kahit gaano katangkad tong kalaban, no? Walang takot ang ating bida. Pababagsakin niya dito yung pambato ng Argentina. Yun talaga yung plan niya. I-knock out ang kalaban. End of round number 1 mga kaibigan. Round number 2 na. Relax lang yung pambato ng Argentina. Ito yung replay, oh. Bug. Kenneth Llover. Umaatake. Bug. Tinamaan na naman doon. May liksi at talagang halatang kondisyon na kondisyon si Kenneth Llover. May kondisyon din naman ang kalaban, kaya lang mas malakas po si Kenneth Llover kahit na maliit. Ito na talaga yung boksingero na maaaring itapat kay Inoue. Ganda ng mga sidestep, oh. Yung mga footwork niya, ang ganda. Yung head movement, napakaganda mga kaibigan. Kenneth Llover umaatake, walang takot. Tinamaan na naman doon yung pambato ng Argentina. Tinatamaan lagi sa ulo kahit matangkad, oh. Tinatalo ni Kenneth Llover. Bug! Tinamaan na naman doon. Atras na ng atras to. Ramdam niya yung lakas mga kaibigan, bumawi. Kaya lang baliwala yan sa lakas ni Kenneth Llover. Halos di maabot ni Llover sa tangkad eh. Grabe oh, tingnan mo yung height advantage niya mga kaibigan, tsaka yung haba ng kamay. Makikita mo dito yung diskarte ni Kenneth Llover, yung sinasabi ng kanyang corner oh. Maririnig mo eh. Yung ikat mo. Ganito talaga dapat yung laban ng boksingero. Dapat meron kang mga coaches sa corner mo na mga professional. Galing ni Kenneth Llover, may wrong future tong batang to. Bug, head movement, di tinamaan mga boss. Ikaw na, Kenneth Llover. Bug, di makatakas yung kalaban, no? Nakakat niya pagka umaatras. Yun, no? Ganda ng galaw ng ulo. Parang nagba-bounce back. Kenneth Llover, round number 2. Nakakita na dito ng knockout tong Kenneth Llover. Nakakaamoy na. Umiiwas yung kalaban eh. Talagang ramdam niya yung lakas.
Kenneth Llover, kumpiyansa. Grabe yung galaw ng bata natin mga boss. Medyo hirap siyang matamaan dahil sobrang tangkad eh. Tinatalon niya lang niya oh, pero timing. End of round number 2. Round number 3 na po tayo. Isang former Olympian, si Luciano Baldor. Bug! Solid oh. Ito pa isa. Body shot. Di makaporma kay Kenneth Llover. Round number 3 na. Galing. May future talaga to si Kenneth Llover. Ang batang bersyon ni Manny Pacquiao. Tingnan mo naman yung galaw niya, no? Ensayadong ensayado, preparado. Antindi. Bata pa po ito mga kaibigan, undefeated at ang ating kababayan. Yung mga Hapon na nakalaban nito, first round lang talaga ang itinagal. Dito kaya sa former Olympian, round number 3 na, anong round kaya matatapos to? Ang tangkad, 6-footer oh. Hirap dumiskarte si Kenneth Llover. Boom, nakat na naman niya oh. Kayang-kaya niyang ikat kahit umatras ang kalaban. Hindi siya tinamaan doon, madali siyang nakakapag-adjust. Yun oh. Naiiwasan niya yung suntok mga kaibigan. Matindi ang kanyang depensa. Yan oh, parang David Ong Goliath yung laban. Kenneth Llover, nakapokus sa kanyang kalaban. Round number 3. Ganda ng mga galaw yun. Tinamaan na naman dun. Ganito dapat ang Pinoy. Atras din ang atras yung kalaban kaya lang nakakat ni Kenneth Llover. Medyo maganda ang kanyang adjustment dito. Ayun oh, tinamaan na naman. Maganda talaga yung kaliwa ni Kenneth Llover dito. Sineset up niya ang kanan no. Boom! Body shot na naman. Grabe, naliko niya yon. Maganda yung kanyang mga galaw. Kaya future superstar talaga to ng boxing. Ayan oh. Takot na yung kalaban lumapit sa kanya mga boss. Umaatras na. Ayun, tinamaan na naman sa sintido. Grabe, Kenneth Llover. Isang napakahusay na undefeated na batang Pilipinong boksingero ang lumaban sa Kyrgyzstan.
Bug, tinamaan na naman dun. Umatras yun ng napakahaba ha, pero tinamaan pa rin. Lumilipad yung suntok ni Kenneth Llover. Yun oh, grabe oh. Mga footwork ni Kenneth Llover mga kaibigan, ganadong ganado. Kabado na yung pambato ng Argentina na si Luciano Baldor. Bug, body shot, bug, tinamaan sa panga, sa pool. Round number 4, dito na tatapusin ni Llover to. Tinamaan na naman. Grabe yung mga galaw ni Kenneth Llover, oh, side to side movement. Tapos yung footwork, sinasabay niya pag sumusuntok ang kalaban. Kenneth Llover umaatake, hindi makatama ang kalaban. Ito yung mga galaw na pambansang kamao noon. Galawang Pacman, mga kaibigan. Kuhang-kuha ni Llover. Sa tulong na rin siguro ni Alex Ariza, mga kaibigan. Atras oh. Higante na paatras ni Kenneth Llover. Grabe. Mas matangkad pa yata to kay ano eh, Kameda eh. Yun oh. Yumakap na lang. Ayun oh. Nako-corner. Ayun, nako-corner naman si Llover. Umalis ka dyan, sabi ng corner. Ayun, nakinig si Llover sa kanyang corner. Grabing Llover to. Nakikinig siya sa mga coaches niya. Ang tindi ng mga galaw, mga boss. Ito na yung bagong pag-asa ng Pilipinas. Eto, bug! Ang lakas nun! Hilo yung kalaban, oh. Grabe! Straight, parang jab lang pero napakalakas. Kenneth Llover, ang bagong pag-asa ng Pilipinas. Wala na, tapos na ang laban. Napakagaling mo, Kenneth Llover, mabuhay ka. Ikaw ang bagong kampiyon ng Pilipinas. Isa pang anak ni Manny Pacquiao, sobrang lakas at kaluk-alike pa ni Piolo Pascual. Pinagkaguluhan ng mga diwata, ginulat niya talaga ang Pilipinas sa kanyang husay na pinamalas.
Panoorin po natin kung ano nangyari. Ito, bugbog sarado na si Langahin. He was just taking a lot of punishment. Precision shots thrown by Bacosa. <laughs> And look at him.
Kinilabutan talaga si Bobby Pacquiao na masaksihan ang bangis ng kanyang pamangkin na anak ni Manny Pacquiao. Sobrang lakas ng anak ni Pacquiao. Tatlong sunod-sunod na panalo, lahat sa pamamagitan ng KO, 100% knockout power ratio, ang susunod na muka ng Philippine boxing at siguradong tatalunin si Naoya Inoue sa kasikatan sa ibabaw ng ring. At sa pinakahuling laban ng ating bida, hindi lang si Pacquiao ang kinilabutan sa kanya, pati sa Pangulong Bongbong Marcos at napatayo pa at napasigaw si Liza Araneta dahil sa galing ng ating bida.
Uy, bagsak!
Good fight to watch. Getting us that glimpse of celebrating that.
Right glove in the air. And the smiles all over.
Na-counteran.
That's a slip. They called. Did they call a knockdown?
Ako, nakatikim ng
20 anyos lang ang ating bida pero sobrang tindi na ng kanyang kartada sa kadahilanang gusto niya talagang maging proud sa kanya ang kanyang ama na noong una ay hindi siya kinilala.
Magpakita ka na. Miss na kasi kita.
Laban na to. I mean, saan ka kumuha ng inspirasyon para
Sa pamilya ko po, tsaka sa daddy ko po. I've always longed for my father's love ever since I was a child. I barely know him. Dahil sa boxing, mas naging close kami.
Bakbakan na kaagad. Pangantao, attacking Eman Bacosa. Oh, bumagsak si Pangantao.
Nice one, Eman.
30 seconds, first round knockout ang ginawa ng bagitong boksingerong ito. At dahil dito, nakilala na siya ngayon at ipinagmamalaki ng kanyang ama sa buong mundo. May isang bata na sabik sa pagmamahal ng kanyang ama ang gumulat sa mundo ng boxing. Si Emmanuel Bacosa Pacquiao Jr. ay ang anak sa labas ni Manny Pacquiao. Mula sa kanyang unang laban na nauwi sa tabla ay sinanay na siya ng kanyang ama. Itinuro ni Manny ang mga galaw at diskarte, kaya naman sa pangalawa niyang laban ay naging halimaw na ito katulad ng kanyang ama. 30 seconds first round knockout ang inabot ng kalaban niya.
Jamat in September last year. Ito na po. Bakbakan na kaagad. Pangantao, attacking Eman Bacosa. Oh, bumagsak si Pangantao.
At sa pangalawa niyang laban kontra kay Gerson Baclohan ng Mandaue City, binugbog niya ito at brutal KO talaga ang inabot niya sa anak ng pambansang kamao.
Swinging wildly is the bronze, hiding almost by instinct. I think he's hurt. In round number 2, ito panoorin po natin. Right hand connected, the left hand, and going down.
Nang labanan naman niya si J. Clyde Langahin ng Davao City. Knockout din ang sinapit nito dahil na-overpower siya ng ating pambato. Kinilabutan talaga si Naoya Inoue dahil sa mga galawan ng ating boksingero. Katulad ni Pacquiao na iniwan ng ama at hindi kinilala nang ito ay lugmok at bata pa. Ang kanyang anak na si Eman Bacosa ay naranasan din ang naranasan ng ama. 12 taon na nakakaraan, may isang babae na napabalita noon na naanakan ni Manny Pacquiao.
Dyaryo ang istorya, binigyan siya umano ng kampiyon ng kalahating milyon.
Gusto ng babaeng ito na kilalanin ni Pacquiao ang kanilang anak sa labas. Si Joanna Bacosa ay pinakilala sa social media ang batang si Emmanuel Bacosa Pacquiao Jr. Pinagkaitan man noon ng pagkakataon na kilalanin bilang isa rin sa anak ni Manny Pacquiao, si Eman ay hindi nawala ng pag-asa at gusto ring sundan ang yapak ng kanyang ama na inidolo niya ng sobra.
Di, magpakita ka na.
Miss na kasi kita.
Pinangarap niya rin na maging isang boksingero. Umaasa na balang araw ay kikilalanin rin ni Pacquiao ang dugong Pacquiao na nananalaytay sa katawan nito. At boxing, mga kaibigan, ang naging daan upang kilalanin ni Pacquiao ang kanyang anak sa labas na sabik sa kanyang pagmamahal. September 23, taong 2023, nagulat ang mundo ng boxing. Nagpakilala na kasi ang anak sa labas ni Manny Pacquiao sa Mandaluyong College Gymnasium. Unang tumungtong sa lona si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Jumel Jamat ng Cabuyao, Laguna. Bato-bato ang katawan nito at nakakatakot talaga. Naging maganda ang pinakita niyang laban. Bagamat natutumba siya ay muli siyang bumabangon. Ayaw niyang sumuko at pinapakita ang dedikasyon manalo. Dugong Pacquiao talaga ang nananalaytay sa katawan nito.
Behind him. Egging him on. A minute to go.
Pagkatapos ng apat na round na bakbakan ay naging tabla ang resulta. Dito na siya napansin ng social media at ang kanyang minimithi na mas lalo pang makilala ang kanyang ama sa wakas ay natupad na. Personal na sinanay ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na sabik sa pagmamahal ng ama at mukhang may pagmamanahan na si Pacquiao ng kanyang ligasiya at talento sa ibabaw ng lona dahil pagkatapos ng pagsasanay kasama si Pacquiao ay naging halimaw na po ang bagito nating bida sa ibabaw ng lona. Araw ng Biyernes, December 15, taong 2023 sa General Santos City, Cotabato del Sur. Muling lumaban si Eman Bacosa. Makakalaban niya rito si Noel Pangantaw ng Cotabato del Norte. Habang nanunood ng live si Manny Pacquiao para suportahan ang kanyang anak, ay ginulat talaga ni Eman ang mga tao, lalo na ang kanyang ama, dahil sa napakagandang first round knockout na panalo niya.
Ay, galawan mo. Yan, kalma lang, kalma lang, galaw. Yan. Yan, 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 alis yan, alis yan, alis na agad. Huwag kang mga yan, alis ka.
At sa pangalawa niyang laban kontra kay Gerson Baclohan ng Mandaue City, binugbog niya ito at brutal KO talaga ang inabot niya sa anak ng pambansang kamao. Round number 1, lamang talaga sa tangkad si Eman Bacosa habang na-overpower kaagad niya ang kalaban niya.
Yung power ni Bacosa. Nice combination.
Forward by Bacosa. That was a hard shot to the face. A wild swing by Paclohan, hitting nothing but air. Ito na naman, binabanatan na ni Bacosa si Paclohan. Paclohan, Bacosa, he comes charging in. Raining blows on the
Dito sa round number 2, dalawang beses mapapabagsak ni Eman ang kanyang kalaban.
Trying to move away from Bacosa. Naku, tinamaan siya doon. Paclohan. Bacosa in round number 2. In the defensive side. Bacosa with a left jab. And then, Paclohan. Tapos iniiwasan niya. And then look at that fake with the left and then connecting with the right hand. Wild swing by Paclohan. And then very quickly on the attack is Bacosa. And he's down once more! That time, Paclohan. Is he going to be good enough to continue? Referee says, let's get it on! And at the end of the round,
Round number 3, dito natatapusin ni Eman Bacosa ang kanyang kalaban. Puro mabibigat na kamao ang pinakawalan ng anak ni Pacman.
he's hurt. Clearly in for his feet. Palagay ko, he doesn't know where he is. Ayun! And it stops the fight. Referee Oliver Garcia
Makalipas lang po ang isang buwan ay muling lumaban si Eman Bacosa. Si J. Clyde Langahin ay nilabanan niya sa presteryosong Okada. Pero katulad ng mga nauna niyang laban, round 3 lang din ang itinagal ng kanyang kalaban. Wala nang intro-intro, round 3 na kaagad dito. Duguan na dito ang kalaban ng ating pambato at dito na niya tatapusin ang kalaban niyang boksingero.
station, setting up his right hand. Again, the left jab. Inuunahan niya si Langahin. Now Langahin trying to show a little more aggressiveness now. And again, the 1-2 combination. And once more, Bacosa on the attack. Langahin almost going down. A lot of punches being thrown here. And more punches. And referee might want to stop it.
Kinilabutan talaga si Bobby Pacquiao sa anak ng kanyang kapatid na si Manny Pacquiao. Nito lang araw ng Miyerkules, October 29, taong 2025, sa makasaysayang anibersaryo ng Thrilla in Manila sa Araneta Coliseum, pinakaunang lumaban ang ating pambato. Kinaharap niya rito si Nico Salado ng Bohol. Pero katulad ng ibang boksingero, bumagsak din ito sa kamao ng tunay na tagapagmana ng pambansang kamao.
Uy, bagsak!
Isa lang ang makukuha nating aral sa bidyong ito. Blood is thicker than water. Ginawa ng anak ang lahat upang makilala ng ama at hindi naman nabigo ang anak dahil ipinagmamalaki na siya ngayon ng kanyang ama. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.